Ang cute ng dog. Ah. Good morning, Kabebe. Nasaan na kami ngayon? Ang Nueva Ecija. Katabi nga na lang naman. Halos kaano lang naman namin sa Arayat. Magpipick up kami ngayon kasi ng seedling. Sakto, walang pasok mga bata kasi brown out buong Arayat. Kaya yun, pagkakataon. Pero mabilis lang kami. Mga before lunch, makakabalik na rin po kami sa bahay. Mga bata, masarap matulog. Pero mag-aalmusal po muna kami. Suki po namin sa ano to eh, lechon. Anong barangay? Ayun, nandito na kami sa Palayan. Palayan. <laughs> Palayan City. Uy, ang lagi ng ano, balimbing. Uso yung balimbing ngayon, yung sa farm, may ano na, may bunga. Sa Kapampangan, tawag namin dito, ano, taranati. May ganyan din kaming puno nung bata. Dahil, ayun, si Lola, nanay ni Papa Ya, mahilig siyang magtanim-tanim, kaya sagana po kami sa mga prutas. Tapos noon, malawak pa yung ano, lupain doon. Ngayon kasi marami ng bahay. Ay, nandun na pala si tita. Tapos na kami kina tita, doon sa may palayan. Dito kami ngayon sa <laughs> ano, yung Cabanatuan na to. Ayun, Cabanatuan City. Oh. Titingin ng panghanging plant si ka-farmer. Nayan ko lang siya. Basta't ako, lagi lang akong nakasuporta sa lahat ng ano niyan.
Wala po, walang nabili. Wala silang hanging plants. Uy, nagutom na. <laughs> Kain muna tayo kay Edmond Bulaluhan sa Sapang. Sapang? Sapang. Hindi ko alam. <laughs> Basta yon. Sikat po ito eh. Galing na pala dito si ano, Team Canlas.
Bossing, dalawahin mo na yung rice sa panin. Thank you.
Gulay.
Ayun ah.
Isang rice. Uy.
Jomar, grabe na. Thank you.
Thank you. Bebe, yan mo nga para makita yung laman.
Buto. May sampalok tsaka mangga. Kalabaw ah. Kalabaw ito.
Kalabaw po yan.
Ah.
Tapos sampalok at mangga.
Luto nga tayo nito. Pagluluto ko nga ang mga boys nito.
Ng kalabaw?
Mangga.
Ay, tapos si Chuchay po, hindi naman po namin pinamigay.
Akala nila pinamigay.
<laughs> Ay, yan. Hi kay ano, Ate Rose Maconhay.
Pinaalaga. Mas naalagaan siya doon.
Hindi po namin pinamigay, ate. Ano lang po, alaga. Nasa katabing ano lang, araw-araw po nakikita naman. Sumisilip lang sa bakod.
Mas marami kasing damo doon.
Oo, madaming damo. Tapos may mga kasama silang baka na lalaki din.
May lalaki.
Thank you po. Wow. Uy, ang sweet. Tignan nyo, malangaw <laughs> din dito. <laughs> Pero sa amin ngayon, sobrang malangaw.
Ganun pala pakiramdam.
Kasi, pero ginagawa naman na ng aksyon.
Palagay ko, pwedeng tinanggal na nila yung mga manok.
Kain po tayong makapuno.
Nangalat na yung langaw.
Oops.
Bebe, bayad na tayo. Patabi na natin.
Da, tawag ka. Busy sila, may meeting ata <laughs> sila.
Bossing, pwede ipatake out?
Ayan, nasa ano na kami. Nakauwi na. Kanina pa pala. Mga saktong 12. Nagla-lunch yung mga boys eh. Nung umuwi kami. Nueva Ecija. Ayan ang mga boys. Ay, nako. May isa pa kaming mangga doon na nagbubunga ng Indian. Etong mga boys na to, mahihilig sa mangga. Pero kumakain naman sila ng mga maaasim. Yan yung kalabaw. Ako, ang gusto ko lang naman yung Indian. May doon sa may CR doon. <laughs> Sabi ko, ano, iwag na yon. Ayun, kita ko sila sa may ano, CCTV. <laughs> Pinitas ang Indian. Dapat ito, inaapak-apakan to. Parang ano lang, no? Ay, ganyan pala. Hindi ko pa to napabaon. Ay, nabilad. Kulang sa dilig. Paano ko na lang to? Dapat maayos na siya. Yung atis, oh, hindi siya masyadong naaarawan dito siguro. Hindi gumanda. Wala nang bulaklak. Ito, ang ganda nito. <laughs> Ba't hindi gupitin yung mga ano, no? Ito, oh, hindi niya kinat. Pangit tignan. Law, maano. Ba naman? Si Mama Beth dati, madami din ano, orchids sa harapan ng bahay namin. Tapos si Lola, mahilig din. Ano, Vanda. Mga ganito yung kay Lola dati. Tsaka Cattleya.
Sabi ko, mas magandang tignan pag naka ano no, yan no, nakakapit kaysa yung nakapaso. Ay, Maxi. No. Ay nako, ang dami mo na namang ano. Hindi pa tumalab yung gamot. Hindi pa namatay garapata niya. Kaka-ano ko lang dyan. Kakalis ko lang ng garapata. Ay, ito dapat din malipat to. Kailangan kasi nito full sun. Ano kasi tawag ng halaman na to? Aray ko, Max! Ay, laruan ng mga bata. Naiwan nila dito. Frozen nila. Magtatanim daw ng ibang ano dito, rambutan. Di ko sure kung anong tatanim dito ni Ka-Farmer. Pinatay yung mulberry. May ano pa naman kami, madami pa naman kaming mulberry dun sa taas. Pero magtatanim po siya ng panibagong mulberry, pero yung ano na, malalaki yung bunga. Di ko pa rin na-transfer sa ano, lupa yung mga vogi ko. Maxi! Malapit na palang lagyan ng ano niyan to, tubig. Patapos na eh. Tamang-tama, nagtatag-ulan na. Hinihintay ko ano, sana umulan ng malakas kasi yung langaw mamamatay. <laughs> Tapos, magbabrush ako dun sa may ano, you know, taas ng garahe. Ano pa naman, talaga naman.
Ito, hindi naman ito masarap, bebe. <laughs> Sino may gusto niyan?
Putol ko na nga yan, acerola cherry niya yan.
Opo, hindi siya masarap. Cherry, acerola cherry. From ano pa yung buto niyan? <laughs> Binigay ni Alipic, ni Oliver. Galing Brazil. Bayabas to ah. Yung dati pa to, bebe? Yung kay Ann ba to? O natanim na?
Ha?
Ilan ba yung bayabas natin nun?
Hindi ko alam, alam ko. Dapat sa kanya yan eh.
Alam ko nagtanim na siya eh. Ayun, ano yun, bebe? Rambutan? Ah, pili.
Tapos yun, bako pa din yung isang yan. Paputol ko na itong mangga.
Ha? Bakit naman?
Eh, di wala namang ano, papalit ako ng manggang mas matino. Kita mo ba bunga?
Sabagay. Ha?
Nakikita mo ba bunga niya? Alien.
<laughs> Nakakatawa yung ano niyan. Yung kayang mabolo, pakat mo yung dulo niya. Para hindi na siya tumaas ng todo. No?
Dalawa pa pala ang in-order, binili ng ano no.
Alin?
Dalawang ang kinuhang ano, dalawa din pala.
Mabolo?
Hindi, dalawang katmon.
Hindi ko alam.
Dalawang katmon dinampot nila.
Ay, hindi ko alam.
Tapos dalawa din yung ano, yung tawag dito? Yung
Ayan o, yung malunggay, palitan mo ng katmon.
bayonito.
<laughs> Ah, bebe. Ay, hindi. Malaki pala yun.
Mulberry dyan, ilalagay ko. Magandang tawag.
Yung malunggay, oh, paalis mo na.
Oo.
Marami pa naman tayong malunggay. Parang matamlay itong mabolo, bebe.
Kulang nga sa dilig yan.
Mabolo?
Diba nung nawala yung tubig, wala siyang makuhang tubig.
Ah.
Tapos wala pang tubig ito. So kinapos talaga siya sa tubig.
Kawawa naman.
Buti nga nakasurvive.
Tumamlay, hindi nagtuloy yung bunga, di ba?
Oo.
Naglaglagan bunga. Hindi ko napansin.
Eh, hindi namulaklak.
Nung ano kasi may bunga na siya eh. Tsaka nasa sapawan ng mangga. Ito, totoo naman po, hindi namin nakikita yung, ay napapakinabangan bunga nitong mangga na yan. Ibang klase yung ano niya, bunga. <laughs> Diba yun, may isang bunga na video ko rin ata yun eh. Yung parang alien talaga itsura niya. Parang hugis mukha ng tao. Ano yan?
Di, ano, vitamins to.
Hindi ko alam. Pwede mo na niyan putulin yun, no? Kasi may ano, may ugat na.
Tingnan nyo! Ay! Ang laki! <laughs> Ay, baba! Ay, lalaki. Oh! Ay! Ano na naman? Ay!
Away nila ako, Mama.
Bakit?
Kasi nagsayang ng pagkain, dinurog-durog ang pagkain.
Ah. Oh.
Di kagaya ni Nene, yung dinurog ni Rowan, kinain pa ni Nene.
<laughs> Kinain. Ay. Oh. Kinain mo yung dinurog, Nay? Huwag ka kasi nagsasayang ng food. Talagang papagalitan ka ni ate. Ako din, kung ako nakakita, papagalitan din kita.
Rowan, ay, makinis.
Hindi, pangit na pala yung ano natin, oh.
Grass.
Yung grass. Awapin pala na yan. Ay, na, ay, kinaid ang dog nin. Ay, ali, baka pag nagpepreno yung mga bata. Ay, sing ka, Nay. Dance ka nga, Nay. Upo ka, hindi mo kaya dyan. Dito, kaya mo. Ah, yee. Dito, dito, Nay, ah. Dito, kaya mo. Ah. <laughs> Sakay kita na. Wait. Galing naman ni Erwin. Dinodraw po niya yung ano, community. Labas daw siya ng bahay, tapos titingin siya sa paligid kung anong mga natatanaw niya. Pero, ayan ang kanyang drawing. <laughs> Ayan. Kasi dun sa may tanaw naman po talaga dito yung ano, yung McDo, yung church, hospital, sa bayan natatanaw po dito. Ayan o. Yung kapitbahay <laughs> namin na nag-iisa sa harap. Ay, yung sa ano kasi, sa kabilang side na. Hindi natanaw sa angle na yan. Ah, may poste pa ng Meralco. Ay, Pelco. <laughs> Tapos, irrigation.
O Rowan, doon kay Mama mag-sleep.
Ah. Ano na naman? Wala kang mahingi dito. Papel to. Nag-ano ako, mano-manong gupit. Ng, doon sa counter kasi minsan may mga, syempre minsan busy, tapos may magtatanong ng mga presyo ng lechon, contact number. Ayan.
Help na kita.
O sige, pagkakatiwala ko sa iyo yung isa. Ah, wag yan, be. Isa lang. Tignan ko kung marunong ka.
Okay.
Tabi mo na muna to, oh. Ano nyo bukas yan?
Pag marunong ako,
Oh, syempre, tutulungan mo na ako noon.
Dito ko lalagay sa ilalim ng binaba. God bless.
Bye-bye.
Bye-bye, kabebe.
Oh, wala, hindi ko na daw nagpupo ngayon.
Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. Mama Chup Chup.